Patay sa pagkalunod ang isang binatilyo sa Panabo City, Davao del Norte. Masayang nag-outing ang pamilya ng biktima.
Masayang nag-outing ang pamilya ng biktima sa dinadayong ilog sa Panabo na tinawag na Enchanted Sapa, kung saan naunang naligo ang biktima at kapatid nito.
Subalit hindi na nakabalik pa ang binatilyo at 2 oras pa ang inabot bago napansin ang kanyang bangkay na palutang-lutang sa ilog. Si Noreen Igonia sa detalye.
Nauwi sa trahedya ang masaya sanang outing ng pamilya Bautista matapos malunod ang kanilang kaanak sa isang ilog sa Barangay Malitbog, Panabo City, Davao del Norte, alas 4:40 ng hapon nitong Miyerkules, Marso 27. Kinilala ang biktima na si Neil Cantiveros Bautista, 16 anyos, estudyante, na residente sa Barangay Asuncion, Carmen, Davao del Norte. Sa report ng Panabo Police Station, nagkayayaan ang pamilya ni Neil na maligo sa dinadayong ilog sa Panabo, ang Enchanted Sapa, alas 2 ng hapon nitong Miyerkules. Pagdating nila sa lugar, nagpaalam ang magkapatid sa kanilang ina na maligo sa isang bahagi ng sapa, ngunit laking pagtataka ng ina na hindi na ito kasama ng kanyang mga kapatid pabalik.
Nila nakita, ni duol na sila sa kuan, nagpatabang na sila. Moto, around 4:40 PM nakita ang patayng lawas sa bata, pero wala pa po na declare yun nga kuan mo to dali paghuman sa pag-recover sa katong bata.
Sa dami ng mga naligo sa lugar, umabot pa ng 2 oras bago nakita ang walang buhay na katawan ng biktima habang palutang-lutang sa ilog. Sinubukan pa itong dalhin sa pagamutan, ngunit dineklara ng dead on arrival. Sa ngayon ay pansamantalang ipinasara ng Panabo City LGU ang naturang paliguan dahil sa pangyayari. Mula dito sa Davao City, para sa Mata ng Agila, ako si Noreen Igonia, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.